Bakit ka malungkot? Bakit malungkot ang bete ko?
Yun, what's up guys? Isang panibagong vlog na naman ng Tungaw. Kaya tara, ano pang hinihintay natin? Let's go! At ayan nga, may pa-transition tayo for today's vlog. Nagmamadali na nga yung Nakshi ko, langoy na langoy na siya.
O, di ba? Pang-vlog ang bilis-bilis mo, Daddy.
At pinagsabihan pa ako pagdating sa vlog, ang bilis-bilis ko daw. At yun, punta na tayo dito sa swimming pool. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng swimming pool dito guys. Dito yung side na hindi pa masyadong malalim, 1 to 3 feet lang. At ditong side naman yung 4 to 5 feet. At yan, nakita nyo naman tamang backdive si Melo pero bawal talaga yan. Pag nakita siya ng nagbabantay dito sa swimming pool talagang papagalitan siya. Pero sabi niya wala daw siyang pake.
Tae ko. Ha? Tamo? Ha? Tama, tama, tama.
Maki, mimi na, Maki!
Na, Ross? Ano? Parang malungkot.
Malungkot ang beshi ko.
<laughs>
Sobrang tigas talaga ng ulo niya ni Melo, yumadyablo pa. Hindi siya titigil hanggat hindi tumuturok yung ulo niya. Pero tingin ko kaya niya naman yun kasi sobrang tigas ng ulo niya. Mas matigas pa yata yung ulo niya sa bato, kaya pag tumama yung ulo niya sa bato, baka yung bato pa yung mabiyak. Sobrang mapang-asar din talaga to si Melo, nilulunod pa si Lian. Kaya inawat ko na si Melo, baka magkasakitan pa sila at magkaiyakan pa. At sumama na nga rin sa amin si Carl. At nagaruta na agad sila ni Melo. Tamang-tama nga lang ang araw na to para makapag-relax din paminsan-minsan. At tumakas muna saglit sa napakaraming problema ng mundo. Hayaan ang sarili na ma-enjoy ang buhay kahit isang araw lang. Kaya tara, let's go!
Ah, tuta! Tuta! Ako na dito sa bata na dito, iba.
Swimming na, Ross! Swimming na! Swimming na! Sige na, swimming ka na. Epal si Melo. Sarap swimming?
Yes!
Yes!
Ano tayo?
Ikaw, Melo, sarap swimming?
Apa.
Opo.
Tumut ano yung pata?
Ano?
Tumut pata ko yan.
Babasa mo? Bakit mo babasa?
Tama. Tama. Pata, pata ka mo.
Marunong ka na mag-swimming, Ross?
Apo.
Tingin nga, patingin nga. Galing ah.
Kokak, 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 kokak.
Kokak. Palaka ka na, palaka ka na.
Opo, halaka. Wala akong isde. Ay, ayaw mo na ining. Bakit ka malungkot? Bakit malungkot ka, bete ka?
Kasi?
Iunod kita. Iunod kita. Bakit ka dyan? Ay, lamig na.
Mga nakakita eh.
Dito tuloy. Opo, hindi ka makita. Bulag ka, ate. Bulag ka. <laughs> Uy, wag mo ako. Ate, bulag ka. Ate! Ate! Ate!
<laughs> Galing ni Aros ah. Hindi nakita ni Kuya Melo yung 5 piso, no?
Opo.
Ano tawag kay Kuya Melo?
Bulag!
<laughs>
Bulag ka!
Duling lang, duling.
Budeng!
Huwag mong basain.
Yan. Am, am, am. Ate Lisa! Iya ko pa ano? Pupulong ako sa'yo. Uy, Tito Luis, dito ka na.
Saan?
Dito.
Oh, sige.
Dito malalim.
Malalim ba dyan?
Hindi ah.
Oh, hindi naman pala eh.
Baba ka nga.
Oh, baba na ako.
Talagang nag-enjoy yung mga bata, inabot kami ng dilim sa swimming pool. Natapos ang araw namin na talagang nag-enjoy kaming lahat. At hanggang dito na nga lang guys, kita-kita na lang ulit tayo sa next vlog. Tungaw is out.